Lagpas sa otso oras ang inilalaan ko sa trabaho kada araw. At hindi ako nag-iisa dito. Marami sa atin ang sumasideline pa para magdagdagan ng kinikita natin. Yung iba lumuluwas pa ng Maynila, may nag-a-abroad pa nga. Pero minsan, kahit ilang racket pa yung kunin natin, di pa rin ito sasapat sa araw-araw. Paano pa kaya yung mga below minimum wage ang natatanggap? Sa kasalukuyan, magkakaiba ang minimum na sahod na natatanggap ng manggagawa sa bawat rehiyon. Kunyari, five seventy sa Maynila, pero sa Bicol, three hundred sixty-five pesos. Sa B A R M M, umaabot ng three hundred forty-one ang minimum na sahod. Biruin mo, sa loob nga ng Laguna, magkaiba pa. Sa inyo ba? Magkano? Ang tawag sa pagkakaibang ito ay wage rationalization. Binuo ng batas ang Regional Tripartite Wage and Productivity Board na siyang nagtatakda ng halaga ng sahod kada rehiyon. Sabi nila, nakabatay dapat sa cost of living ng rehiyon o munisipalidad ang sahod. Sa totoo lang, wala halos pinagkaiba ang presyo ng bilihin sa grocery, sa palengke at sa fast food. Minsan nga, mas mahal pa yung gasolina sa probinsya kaysa sa lungsod. Tulad ng walang pinagkaiba ang presyo ng mga bilihin sa mga rehiyon, wala rin pinagkaiba ang lakas paggawa nating manggagawa at walang kinalaman kung saan rin pa tayo galing. Mula taong two thousand, pataas ng pataas ang pagiging produktibo natin sa lahat ng sektor. Tumaas din ang income at tubo ng kumpanya. Ibig sabihin pala, sobra-sobrang naiambag natin sa ekonomiya. Pero ang sahod natin, literal na nakapako. Malinaw na nagamit lang ang wage rationalization para panatilihing mababa ang sahod nating mga manggagawa. Parang nilalako lang tayo ng gobyerno sa foreign investor, no? Eh ano nga ba dapat ang batayan ng pagtataas ng sahod nating mga manggagawa? Deserve naman yata nating mabuhay ng maayos at maalagaan ang ating pamilya. Dapat sapat ang sahod natin para sa o ang tinatawag na family living wage. Ang nakabubuhay na sahod. Maraming nagsasabi na malulugi daw ang kumpanya pag nagtaas ng sahod. Ngunit sa laki ng kinikita ng mga kumpanyang ito, di naman ganun kalaki ang hinihingi para sila ay mabankrupt. Mas malaki pa kung tutuusin ang kinakain ng buwis at operational cost kaysa sahod ng manggagawa. Posible na itaas at maging pantay ang sahod nating lahat. Meron nga dating national minimum wage eh.
Ngayon, inihahain ang panukalang batas four eight nine eight o National Minimum Wage Act of twenty twenty-two. Tinitiyak ng batas na ito na isa lang ang minimum wage sa lahat ng rehiyon at walang exception ang Special Economic Zone. At ang maganda pa, kasama dito ang mga kontraktual. Pinagtitibay ng batas na ito ang National Wage and Productivity Board para tiyakin ang nakabubuhay na sahod. Paano naman ang maliliit na negosyo? Sa batas na ito, magkakaroon sila ng wage subsidy para matugunan ang pagbibigay ng nakabubuhay na sahod sa kanilang mga manggagawa. Bukod sa batas, marami pang ibang paraan para tumaas ang ating sahod. Halimbawa, pwede ito daan sa C B A ng mga unyon. Pwede rin maglabas ng wage order ang Regional Wage Board. At syempre, huwag kalimutan ang executive orders galing sa Pangulo. Pare-parehas naman tayo nagtatrabaho ng tapat sa buong bansa. Kaya dapat lahat tayo nakatatanggap ng nakabubuhay na sahod. Ang ating sahod, ang presyo ng ating lakas paggawa. Hindi lang incentives at barat-barat na sahod ang katumbas ng ating oras, lakas at kahusayan. Marangal ang ating gawain at papel sa lipunan bilang mga manggagawa. Mahalaga na sama-sama nating ipaglaban ang nakabubuhay at nararapat. Bilis ah. <laughs>